Hello Joe, and welcome ulit sa aking munting rabitan at maulang umaga sa ating lahat. Ngayon ay September 5, 2023. Nag-uulan dito sa ating lugar. Sa video na ito ay pag-uusapan natin, pwede ba sa ating mga alagang rabbit yung feeds na Integra 3000? Disclaimer lang pala, hindi ako nutritionist or expert, hindi rin ako veterinarian. Yung share ko ngayon ay base lang sa pananaw ko at sa mga research na nakita ko at syempre sa experience din. At yung content na ito ay hindi para siraan si BMEG or i-discourage yung mga nagpapakain ng Integra 3000. Sa video na ito, pag-uusapan lang natin yung mga nutritional needs na kinakailangan ng ating rabbit at kung tugma ba si Integra 3000 doon sa requirement na yon. At yung mga ingredients niya, pwede bang ipakain sa ating mga alagang mga rabbit. Kasi itong ating mga alagang mga rabbit, yung nutritional requirements na kinakailangan nila ay iba sa mga ibang hayop na inaalagaan natin. Iba sa baboy, iba sa manok, iba sa cattle, iba yung nutritional na kinakailangan ng ating mga rabbit. Kaya dapat nating ibigay yung kailangan o yung tamang nutrition sa kanila para mag-perform sila ng maganda at maging maganda rin yung kanilang diet. Hindi sila maging sakitin at maging healthy sila. Gaya ng nasasabi ko o nababanggit ko lagi sa video natin sa channel na ito, yung fiber na kinakailangan ng ating rabbit para maging healthy yung kanilang diet, kailangan nila ng 75 hanggang 80% na fiber. Kaya nga nagbibigay tayo ng unlimited na grass or hay sa kanila. At sa feeds naman, ang kailangang requirement na feeds nila ayon sa research, 20% hanggang 25% yung crude fiber ng kanilang kinakain na feeds. At yung crude protein na kinakailangan ng ating mga alagang rabbit ay depende sa kanilang klase. At may apat na klase yung ating mga rabbit. At kung ano yung apat na yon, may video na tayo tungkol dyan. Pwede mong panoorin after ng video na ito. Lalagay ko na lang yung video dito sa taas or sa baba sa description. Hanapin mo na lang. Doon may explain doon kung ilang crude protein yung kailangan ng ating mga alagang rabbit. Kasi kung nag-exceed o lumagpas pa, makikita nyo yan doon sa ihi nila. Kapag parang gatas na kapag hinawakan nyo tapos ginanon nyo siya, para siyang mayroong buhangin. May makakapa kayong buhangin. Indication yon na mataas sa protina yung ibinibigay natin sa ating mga alagang rabbit at hindi maganda yon para sa kanila.
Kung bago ka lang pala sa channel na ito at gustong gusto mong matuto tungkol sa pag-aalaga ng rabbit, kaya nakakatulong sa iyo yung mga video na nandito sa channel na ito, huwag mong kakalimutan na i-hit yung subscribe button dyan sa ibaba. Hanapin mo lang yung subscribe button at pindutin mo yung subscribe para masubscribe ka sa channel na ito. At huwag mo rin kakalimutan na i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga video na ilalabas natin.
Ngayon, i-compare natin itong si Integra. Si Integra 3000 ay para sa free-range chicken, para sa ating mga alagang mga manok. Si Bimig, sigurado sasang-ayon ka na napakaganda ng kanyang formulation sa mga feeds. Kaya nga matagal na siya sa industriya ng paggawa ng feeds. Pero kung i-compare natin yung crude protein sa kanyang formulation, mayroon siyang 19.5% yung kanyang crude protein. Tapos kung i-compare natin, halimbawa, kunin nating example, yung classification na resting. Halimbawa, yung resting na classification ng rabbit, kailangan niya lang na 12% na crude protein. Tapos yung Integra 3000, mayroon siyang 19.5% na crude protein. Di sobrang taas nun kung ibibigay natin sa ating mga alagang rabbit. At yung crude fiber naman ng Integra is mayroon siyang 6%. Kaya kung i-range natin doon sa 20 to 25% na crude fiber is hindi niya na-meet yung requirements ng crude fiber para sa ating mga alagang mga rabbit. Ngayon, pagdating sa ingredients naman, kung titingnan natin, yung main ingredients ng Integra 3000, nandyan yung mais, yung cassava, yung soybeans, tapos fish meal, meat meal, pork. Yung mga yon ay hindi pwedeng ipakain sa ating mga alagang rabbit. Yung corn, kung ipapakain natin sa ating mga alagang rabbit, mataas siya sa carbohydrate, mataas din siya sa starch. Yung carbs, pag pinapakain natin ng carbohydrate yung ating alaga, tataas yung sugar. Alam mo ba na hindi lang tao yung nadadiabetes, pwede ring madiabetes yung ating mga alagang rabbit. Pwede rin silang magkaroon ng GI stasis, pagbo-bloated. Nakukuha nila yan sa maling diet kinakain nila. Yung kasaba, para siya sa corn, mataas din siya sa carbs and starch, diba? At hindi nakakatulong yung kasaba para tumubo o kaya lumaki yung ating mga alagang rabbit. Maaring tumaba sila, bumigat sila, pero hindi nakakatulong para lumaki sila. Maabot nila, ma-achieve nila yung growth na ideal para sa kanila. Isa pa yung fish meal, di ba? Yung fish meal, o kaya yung mga pork, yung ating alaga rabbit, herbivorous sila.
Will you please repeat it?
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Herbivorous sila, kaya hindi sila kumakain ng mga ganon o puro damo yung kinakain nila. Yan, ulitin ko, yung video na ito ay hindi para siraan si Bimig o kaya discourage yung mga nagpapakain ng Integra 3000. Ang video na ito ay para lang yung mga research, ano, at sana makatulong ito sa iyo para makapag-decide ka kung anong feeds yung papakain mo sa iyong mga alagang rabbit. Maraming mga feed brand ng para sa rabbit. Wala akong ipopromote na brand dito sa video na ito. Depende sa area ninyo kung ano yung rabbit feed na available dyan sa lugar ninyo. Marami namang murang rabbit feeds. Kayo na lang yung bahalang mamili. Ano-ano yung mga pagkain na hindi pwedeng ipakain sa ating mga alagang rabbit. Yung mga totally na hindi pwedeng ibigay sa kanila. Sakit na GI stasis ng ating alagang rabbit. Paano mo maiiwasan at paano mo lulunasan. Click mo lang yung video na nandito para mapanood mo yung video tungkol sa topic na.